Malamig at basa ang panahon, mas aktibo ang flu virus ngayon, dumadami ang kaso sa mga paaralan, maraming bata at matatanda, may lagnat at ubo, nagpatingin sa doktor. Nagsusuot ng mask at makapal na damit ang mga tao, lumamig ang panahon, maraming nagka-flu, maagang may naghihintay sa klinika.
Kung may sintoma sa klase ngayon, uma-absent, dati parang may hika sila, pero hindi naman ito flu, pero nag-aalala pa rin. Narinig sa paaralan maraming may flu, dahil malaki ang pagbabago ng panahon, ang mga bata ay ayaw magsuot ng marami, mas madaling magkasakit.
Naglabas ng datos ang Health Dept, nakakatakot talaga. Noong nakaraang linggo, isa-isa zero libong dumayo sa emergency, tatlumpu't walo bagong kaso, labintatlo namatay, kasama walo H one N one at lima H three N two. Pati mga doktor nag-aalala.
Taglamig talaga ang peak ng flu sa kabuuan ng taon, ngayon ay panahon ng flu, mas kaunti kaysa dalawa linggo ago, pero marami pa rin may flu.
Flu tumataas, at malaki ang pagbabago ng panahon, hanging amihan sunod-sunod, pinakamababang temp sa Hilaga labing walong punto lima degrees Celsius. Paalalahanan ang publiko, bakuna at gamot laban flu, pinahaba hanggang labinlima Nobyembre. Ikalawang phase simula isa Nobyembre, malakas ang virus, hindi dapat baliwalain ang panganib.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.